Tita, hanggang saan ba yung baha sa inyo?
Ah, dito sa amin siguro tatlong talampakan na lang ng new steps, yun yung ganun kataas yung baha.
Magse-second floor na.
Ah, magsi-second floor. So lumikas kami, umakyat kami sa bubong, palabas ng bahay.
Tsaka di ba tita yung ano, yung tindahan niyo nabaha din, buong wala kayong nasalba?
Ah, meron konti, meron sa ako na kalahati ba sa kalahati. So ang ginawa namin, pinamigay namin to sa mga ano din, mga nabaha din para at least kahit pa paano makatulong.
Hello mga kabungis-ngis! This is Lai Austria, your sexy kapitana! At andito tayo guys, dito sa Barangay Basra. Kung nakikita nyo, ayan, yung mga ano natin, um, audience. Charis! <laughs> So nakikita nyo guys, may, naki- may dala tayong um, konting blessing na ipapamigay natin sa kanila. At syempre kasama natin si partner. Ayan, at, at ang aking ate. At ito pala ay barangay nila Mixie dahil binaha sila hanggang tuhod. <laughs> Charis! Hanggang mukha. Charot. O hanggang bubong. So, I'm sorry kasi na-late na kaming namigay ng tulong kasi alam nyo umulan. So, hindi na kami sumamang maglimas. <laughs> Maglimas! So, let's go! Tara na!
Hanggang saan po yung baha sa inyo?
Hanggang bubong. Nine feet.
May nasalba naman kayong gamit?
Wala.
Wala talaga, as in zero.
As in na wash out.
Wash out lahat, yan.
Basta
Pero okay naman na, nakaraos naman na.
karaos naman kasi may taas kami. Kami, mga ba, kami na lang tao ang lumigta.
Mm.
Ang kumbaga, ang sumalba ay mga gamit pinabayaan na lang namin.
Mm. Mm.
Kaya ano, kaya ito kahit papaano makakaraos na rin.
Ayan, hello ate.
Hi po, good afternoon.
Ayan. Ayan, kamusta naman, anong ginawa nyo after nung baha?
Ano, naglinis, naglimas po ng putik kasi nga ah, sobrang putik talaga sa loob ng bahay namin. At saka ang itim-itim.
Ah, mabilis naman yung ano, yung saklolo.
Yes, mabilis naman kasi nga ang ating barangay, barangay captain natin na si Hildo is mabilis po siya umaksyon.
Ayan. Anong ginawa nyo habang bumabaha? Saan kayo nag-ano?
Ano, yun, pumunta kami sa third floor dito kay Ate Eileen. Ah, doon kami rescue kasi nga sobrang ano na talaga, sobrang lampas na sa second floor yung baha na dito sa Barangay Basra.
Huwag muna kayong umalis, di pa tayo tapos. Mamimigay pa tayong pera. Nanalo ng five hundred pesos.
Sumasayaw ba kayo? Kailangan ko ng ano, lima. Ano, dapat yung walang hiya ah. Pwede lalaki, pwede babae. Ayan! Dito tayo kay ate, walang hiya. five hundred, five hundred. Sila lang, sila lang yung makakapal ang mukha. Halika mo. Wait, may dala kang di- magpa-diaper ka pa? Ah, sa anak mo pala. Ilang taon ka na? Ako, single? Hindi. Ilan na anak? Sampo. Napakasipag ni ate. Sampo yung anak. Eh, kasi birthday mo si tita. Ah, may inuman ba bukas? Wala. Ay, sayang. Walang inuman. Ha? Depende. May alay ka ba? Charis! Ilan ang anak? May anak?
Wala po, walang matres.
Ay, wala. Ay, pares tayo. Huwag kang mag-alala. Ikaw! Anong naisipan mo't sumali ka? Charis! Walang stop. Ay, kawawa ka naman. Siguro hindi ka pumila. Anong pangalan? Jok Jok? Seryoso yun? Oh, Jok Jok. Ilan ang anak? Isa lang. May balak pang dagdagan? Nag-uumpisa, ilang taon ka na ba? twenty. Ay, si nanay kinikilig. <laughs> Nanay, ba't kinikilig? Oh, ba't ka kinikilig na? Meron pa rin si... Oh, may binubulong si nanay. <laughs> Ilang taon na si nanay? ninety. Oh, nay! Mukhang seventy. ninety ka, nanay? Anong, anong sekreto? Pang mahabang buhay? Stress? Ay, chismis! Kaya pala! Ilang ilang taon na? Ay, mukhang forty-seven. <laughs> Ilan ang anak mo, ate?
Dalawa.
Dalawa. May balak pang dagdagan?
Hindi na, mahirap ang buhay.
Bakit? Sayang naman.
Wala na, close na rin.
Kailangan daw ng bubukas. Charis!
Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala, nagtsatsaga, kung gustong gusto mo, ano lang ako. Kanto, kanto, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Sumabay ka lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may mapala. Mapala, magtsatsaga. Kung gusto mo, lang ako. Ang mo, ano, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Ready na, umpisa natin dito kay... Dito ka, ikaw yung una eh. Sino ang boboto kay Kuya? Uy, kasama mo sa basketball yun eh. Sino ang boboto kay ate? Sino boboto kay ate? Ate, taga dito ka ba? Oo. Sino boboto kay ate? Alam ko na lang ni ate, si nanay. <laughs> Si ate. Sino boboto kay nanay? Oh, sample lang yun. Ulitin natin, ulitin natin. Kailangan ko lakasan nyo pa. Walang buhay naman yung sigawan nyo. Alam kong umuulan na. Malapit na to, guys. Oh, umpisa natin kay Kuya. Sino boboto kay Kuya? Kay ate! Kay ate! Kay ate! Si ate dinala yung kamag-anak. Kay nanay! Sino nanalo? Sino nanalo? Hati-hati na lang kayo.
So ayun na nga guys, tapos na tayo magpalaro. Puntahan naman natin yung napili nating um, bibigyan ng kaunting um, blessing natin. So samahan niyo ako, let's go! So ayun na nga guys, andito pa rin tayo kila Nixie. Kila Nixie, at andito sa tabi ko si Tita, Mama ni Nixie. Siyempre, um, para sa akin, kailangan unahin natin tulungan is yung mga nakapaligid sa atin. Siyempre, dahil nabaha sila Nixie, uh, Tita, hanggang saan ba yung baha sa inyo?
Ah, dito sa amin siguro tatlong talampakan na lang ng new steps. Yun yung ganong kataas yung baha.
Magsi-second floor na.
Ah, magsi-second floor. So lumikas kami, umakyat kami sa bubong, palabas ng bahay.
So, lagpas tao.
Lagpas tao.
Oh, dapat nag-swimming ka po. <laughs> Swimming ka lang, Tita.
Alam mo, yun ang problema eh.
So, ayan, grabe, lagpas tao. Paano kayo nakalikas, Tita?
Ah, nakitawid kami sa kapitbahay.
Ah, sa sayero na lang.
Tapos, mm, bubong to bubong, tapos papunta.
Oh, Grabe, ang daming, ang daming nasirang ano, no? Pati yung tindahan nyo.
Nabasag. Mm.
Grabe, grabe talaga tong ano, Bagyong Carina.
Nabasa.
Hindi natin inaasahan kung ano yung mangyayari. Tsaka di ba tita yung ano, yung tindahan nyo nabaha din, buong wala kayong nasalba?
Ah, meron konti, meron sako na kalahati basa kalahati hindi. So, ang ginawa namin, pinamigay namin ito sa mga ano din, mga nabaha din para at least kahit papaano makatulong.
Oo, oo. Pero dahil hindi ko na pata- hindi ko na patatagalin to tita dahil nakita ko may mga aso kayo. Ay baby, tingnan mo siya oh.
Mm.
Ay, hala, gusto niya na sa akin. Ayan, nagdala ko ng yum yum dog food tapos may mga konting, eto tita, konting tulong lang.
Wow, thank you. Sakto.
Ah, <laughs> sakto, coke yun ah.
Mm. Mm.
Charis!
<laughs>
Ayan, sana makatulong kahit papano.
Mm.
At guys, kung gusto nyo magpaabot pa rin ng tulong, please mag-message lang kayo kay Sexy Kapitana.